Ayan. Okay. Ngayon, pag nag-testing kayo nito, umaandar pa naman to. Ang nakalagay dito is yung contact point. Ayan. <clears throat> Kaya lang problema kasi sa contact point minsan kapag hindi maganda yung contact niya. Kaya kasi contact maganon-ganon yun eh. Okay, medyo may posibleng mamalya yung andar niya minsan kapag hindi maganda yung contact. Kaya dapat ito laging malinis, nililinis siya. Hindi siya katulad nito na hindi naman kailangan talagang linisin. Ayan. Kasi kung kumbaga magnetic type yung ano niya, yung style niya, once na dumaan yan, okay. Bahala na yung pyesa, yung or yung IC, magbigay ng timing or ng kuryente papunta dito sa ignition coil. Okay. Ang pag-wiring lang yan, meron tong dalawang wire. Kapag kinuha niyo, meron tong dalawang wire. Ito yung dalawang wire. Okay. <clears throat> Yung isa, ilagay niyo sa ano tawag dito, negative, ayan. Okay. Pwedeng baliktarin niyo ito, pwedeng maging negative. Okay, ito yung negative, ito yung positive, or ito yung negative, ito yung positive. Bahala kayo kung paano. Pero same lang din kasi halos ng output or ng kakalabasan. Okay. Ganyan siya. Ilagay niyo isa dito. Tapos itong isa, nilagay ko as positive ito. Ayan. Papunta dito sa reducer o yung resistor niya. Ayan. Okay, ano tawag dito? Anong tawag nila dito? Condenser. Ayan. Okay. Nakalimutan ko tawag dito. Basta resistor, klase ito ng resistor. Tapos ito yung positive. Yan, ganyan lang. Ganyan lang yung connection niya. Para once na inikot nyo to. Okay. Ito, once na inikot nyo to, angat mo konti. Ayan. Angat mo pa. Hindi mo, huwag masyadong pipitin. Ayan. Ayan o. Ayan. Okay. Ganyan siya kaganda. Alright. Mag-install muna tayo para may kabit na natin.